Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Huwebes, ika-25 ng Setyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Ang simula ng aklat ni Propeta Ageo. Ikalawang taon noon ng pamamahala ni Haring Dario sa Persya. Nang unang araw ng ika-6 na buwan, tinawag ng Panginoon si Propeta Ageo. Ipinasabi niya kay Zorobabel na gobernador ng Huda at anak ni Sealtiel, at sa punong saserdoteng si Josue na anak naman ni Osadak. Ganito ang sinabi ng Panginoon: Ipinamamalita ng bansang ito na hindi pa panahon upang muling itayo ang templo. Sinabi nga ng Panginoon sa mga Israelita sa pamamagitan ni Propeta Ageo, Magaganda't maayos ang inyong mga tahanan, ngunit pinababayaan ninyong wasak ang aking bahay. Isipin ninyo ang inyong kalagayan. Marami ang inyong inihahasik, ngunit kakaunti ang inaani. Kumakain nga kayo, ngunit hindi nabubusog. Umiinom kayo, ngunit hindi nasisiyahan. Kumikita nga ang mga manggagawa, ngunit ang kita nila'y parang nahuhulog sa buslong butas. May damit nga kayo, ngunit hindi nakaalis ang ginaw. Isipin ninyo ang nangyayari sa inyo. Kumuha kayo ng kahoy sa bundok. Gawin ninyo uli ang templo at doon ko ihahayag ang aking kaningningan. Sa gayon, ako'y masisiyahan. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Panginoo'y nagagalak sa hirang niyang mga anak. Ang Panginoo'y purihin, awitan ng bagong awit. Purihin sa pagtitipon ng tapat sa pananalig. Magalak ka, O Israel, dahilan sa manlilikha, dahilan sa iyong hari. Ikaw, Sion, ay matuwa.
Panginoo'y nagagalak sa hirang niyang mga anak.
Purihin sa pagsasayaw, purihin ang kanyang ngalan. Alpa't tambol ay tugtugin, at siya ay papurihan. Panginoo'y nagagalak sa kanyang mga hirang. Sa nangagpapakumbabay, tagumpay ang ibibigay.
Panginoo'y nagagalak sa hirang niyang mga anak.
Sa tagumpay na natamo, magalak ang mga hirang. Sa kanilang pagpipista ay magsaya't mag-awitan. Sa pagpuri sa Panginoon ay bayaang magsigawan. Ang tatanggap ng tagumpay ay ang kanyang mga hirang.
Panginoo'y nagagalak sa hirang niyang mga anak.
Aleluya, Aleluya! Ikaw, O Kristo, ang daan, ang katotohanan at buhay, patungo sa Amang Mahal. Aleluya, Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nabalitaan ni Herodes na tetrarka ng Galilea ang lahat ng ginagawa ni Jesus. Nagulo ang kanyang isip sapagkat may nagsasabing muling binuhay si Juan Bautista. May nagsasabi namang lumitaw si Elias, at may nagsasabi pang muling nabuhay ang isa sa mga propeta noong una. Kaya't ang sabi ni Herodes, "Pinapugutan ko si Juan, ngunit sino ang nababalitang ito? Marami akong naririnig tungkol sa kanya." At pinagsikapan niyang makita si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.